Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa ating water signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. So, messages, gabay, energy for water signs, money, love, career, spirit guide. Messages please, spirit guide. Oops. Labas na natin to. Okay. Okay, first card is reverse ng Two of Cups. So, para sa mga Cancer, okay. We have Knight of Cups, Six of Pentacles, and the Fool. So, ang daming tensyon na mararamdaman mo ngayong buwan ng December, lalong-lalo na sa mga Cancer signs, no? Ang dami mo ring hakbang ditong ginagawa na hindi mo pinag-iisipan. So, ang pakiramdam mo is, alam mo yun, gusto mo nang sumeparate pero hindi mo magawa. Gusto mo nang umalis sa mga nakakasalamuha mo sa trabaho, nakakasalamuha mo sa iyong karelasyon, no? So, panoodin nyo yung sa ating air signs, no? Parehas kayo ng first card na lumabas. So, baka may karelasyon kayo sa air signs, ayan. So, alam mo yon, andyan na eh. Andyan na parang, lalong-lalo sa mga ano dito ha, yung magbabalikan. Ayan, parang, andyan na nga, parang tinataboy mo pa, no? So, kung magde-decide ka talaga na ayaw mo na, ayaw mo na, huwag ka nang magpakita ng ano, alam mo yun. Huwag ka nang magpakita ng magandang ano sa kanya. Alam mo yung pakikitungo, pakikisama na pinapaasa mo lang siya, no? So, kung ayaw mo na, tapusin mo na. Huwag ka nang magpaasa ng tao, no? Huwag kang manggamit ng tao dahil ang dami ditong mga ganong pangyayari, no? We have here the Two of Cups. It's all about also the decision making sa buhay mo. Kung ano man yung tensyon na nararamdaman mo at hindi ka na comfortable sa sitwasyon na yan, umalis ka na. So, we have here the Knight of Cups, no? So, Ano ka kasi, moody kang tao, no? Napaka-graceful mo rin, pero pagdating sa iyong karelasyon, parang hindi ka na nakakapag-isip ng tama. Hindi ka makapag-isip ng maayos, no? So, kung ano man yung mga emosyon na nararamdaman mo ngayon, parang i-express mo na lang through your creativity, ano? So, yung iba sa inyo dito, nagsusulat-sulat, nagsusulat ng poem, ng kanta. So, yung iba nagdo-drawing dito, no? So, yung iba naman sa inyo, gustong-gusto mo nang makipagbalikan pero parang nagpapakipot ka pa. So, kung ano talaga, mag-focus ka, magkaroon ka ng direksyon sa mga gusto mo sa buhay, no? Lalong-lalo na regarding to your relationship. Para sa mga single dito, kung talagang gusto mong ligawan yan or gusto mo magpaligaw dyan, ano, huwag ka na magpakipot. Dahil yung iba sa inyo dito, ano, papakipot pa. So, ayan, regarding dyan sa ating love. So, para naman sa mga married, ayan, yung iba sa inyo napaka-moody, napaka-sensitive ngayong buwan na to, no? Hindi nyo ma-express yung emotion ninyo. Minsan, pag nagkakatampuhan din kayo, so dinadaan na lang sa mga sweet message. Ayan, lalo na pag nakakapagbitaw ka ng masakit na salita, mainit ang ulo mo galing trabaho, no? So, ayan, hindi ka man makapag-sorry sa kanya ng words, no? So, dinadaan mo sa mga bagay na yan, sa pagsulat, no? So, hindi ka kasi yung alam mo yung touchy, so sweet, no? Idinadaan mo na lang sa message yung hindi ka mabokal na tao, no? So, dinadaan mo na lang sa ibang bagay. So, regarding naman sa iyong kaperahan, napakaganda, no? So, ayan, napaka-generous mo. So, ang dami mong matutulungan, ang dami mong marireceive na blessings, no? Nakapaligid sa iyo yung pera. So, dahil ikaw ay masyadong generous, no? Dahil din sa siguro may mga marami ring tumulong sa'yo dito para makamit mo yung bagay na yan. Kaya binabalik mo lang in return sa kanila, no? So, ang dami ding influence dito, positive influence sa mga taong nakapaligid sa'yo. So, ayan guys, regarding sa inyong kaperahan, ano? So, yan. So, share your blessings nga, ika nga, no? Share your success para mas lalo ka pang maging successful in the future. So, we have here the Fool. So, kung ano man yung mga nangyayari ngayon sa buhay mo, spread mo lang yung wings mo, no? Kung ano man yung mga bagong journey na pinasukan mo. So, ayan, napakaganda ng mangyayari. Panay success ang mangyayari sa'yo ngayon dito. So, pero ikaw bilang isang tao, syempre, ang kailangan mo rin dito is yung pag may nag-aalaga sa'yo, no? So, baka lalong-lalo na sa mga single dito, baka nakakalimutan nyo nang magkaroon ng relasyon, no? So, may kailangan dito ng pagmamahal, pagtitiwala.
no? And matatagpuan mo yan sa mga taong andyan, lalong-lalo na nung wala ka pa. So, tignan pa natin, guys. Ano pang message for you? Para sa ating water sign, Pisces, Cancer. Napakaswerte ng mga Pisces and Cancer, no? And Scorpio. Dahil napakadaming blessings nyo talagang marireceive ngayong buwan na to. So, we have here Nine of Fire. Kung ano man yung mga pinagdadaanan nyo ring mga hindi maganda, no? Huwag kang mag-give up, no? Harapin mo talaga yan. Face your problem, no? Huwag mong tatakbuhan and protektahan mo yung mga bagay na nasimulan mo na, no? Huwag kang mag-give up kung may mga delays na nangyayari sa inyo, no? Pag-aantay ng kaperahan. So, ayan. Kailangan mong protektahan kung ano man yung bagay na nasimulan mo na. So, we have here the wheel. So, kung before, no, lalong-lalo na sa problemado sa kaperahan before, no? So, may pag-ikot dito ng magandang biyaya ng kaperahan. So, it's a positive change for you, no? So, kung ang sitwasyon mo dati is parang lagi ka na lang malungkot, this month, ayan, sasaya ka na this month, no? So, napakaganda ng fortune na to kasi talagang katabi mo siya, no? Fortune is on your side. So, talagang para sa'yo yung month na to, water signs. So, we have here the King of Water. So, open your heart and mind to those around you. Katulad ng sabi ko sa inyo, di ba? <laughs> Parang clarification din to na open your heart and mind to those around you. Trustworthy and heartfelt advice, charity work. Di ba? Care is needed dito kanina. So, mahanap mo lang yung tunay na pagmamahal, tunay na pag-intindi sa mga taong hindi ka iniwan nung walang-wala ka pa, or yung taong andyan sa'yo nakakasama mo, tinutulungan ka. Kaya nga may in return dito eh, no? Pag nakamit mo yung success, pag nakaka-receive ka ng malaking pera, ayan. Huwag mong intindihin yung mga taong, alam mo yun, iniwan ka sa ere. Ang intindihin mo yung taong talagang mga nakasama mo nung walang-wala ka, yung pamilya mo, yung anak mo, ano. So, may mga charity work din dito, no? So, maaaring ikaw ay magbibigay or makakatulong, magbigay ng trabaho. Hindi ka businessman ka ba, ayan. So, kunin mo yung mga taong malapit sa'yo, no? Para tulungan silang magkatrabaho. So, we have here the Five of Fire.
Ayan, competing goals, bothersome details, conflict with others. So siguro may mga naka-conflict ka rin regarding sa iyong career. So hindi naman maiiwasan yan, ano. So wala pa rin, parang hindi pa rin kayo, may nakaaway ka ba? Or makakaaway ka pa this December, ano. Baka yung dati mong nagkaroon kayo ng conflict, mas lalong lalaki, lalong-lalo na malalaman niya na may na-receive na kayong kaperahan. So, tingnan pa natin, last message for our water signs. Okay. We have nourish your temple. Kung ano man yung mga sama ng loob mo sa taong yan, na alam mo baka makakasira lang yan sa mga pangarap mo eh. Makakasira lang yan sa'yo o sa negosyong itatayo mo or kung ano man yung hinahawakan mo ngayon, no? Kung ano man yung mga blessings na paparating sa'yo. So, make it sure na malinis ang intensyon mo sa lahat ng mga gagawin mo, ang iyong pag-iisip, ang iyong puso, ano. So, huwag kang papaapekto sa mga makaka-conflict mo. Lalong-lalo na alam mong hindi mo naman sila natatapakan or wala kang natatapakang tao. So, yun lamang, water signs. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye!